Ayan, Eder, wala yung tatlong maliliit na yero. Nung, nung dating ko na, andito pa to yung tatlo. Siguro kagabi lang nawala. Di ko napansin eh, na ito o wala. Pero nakita ko tatlo lang dyan na maliit, may tigkakaputol. Titignan ko sa harapan pa. Ayan. Parang kagabi lang, siguro kagabi lang to nawala. Kasi nung kaghapon nakita ko pa eh. Dito sa loob ng bahay mo, ayun sa yung, ano, ito pa naman yung yero. Yun lang maliliit sa likod ang wala. Para, pero yung dumating ako, andun pa yun. Ngayong pagising sa umaga, wala. Pero ito na sa, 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 sa balkon nyo, sa terrace, na ito pa. Eh, dalawang mahaba ba to? Saka ano? Ayan siya. Ayan, oh. Yung sa likod lang wala. Yung kahapon, pero kahapon nakita ko yun, parang baka gabi lang nawala yun. Malakas ang ulan. Yung tatlong yung maliliit doon sa likod.